Sa haba ng lakbayin, diploma pa rin ang lagi't laging mithiin na bitbitin. Idinaos naman ngayong ikalabing dalawa ng Agosto sa taong kasalukuyan sa Doctor Ernesto T. Nicdao Sports Center ang ikalawang araw ng twenty twenty-five Joint Commencement Exercises sa Pampanga State University. Linya para sa mga mag-aaral ng College of Business Studies ang nakalaan para sa seremonya sa araw na ito. Nagbigay ng mensaheng naghatid ng inspirasyon sa mga nagtapos si President Enrique G. Paking sa isang libo siyam na raan at apatnapu't pitong graduates ngayong taon ng College of Business Studies at tatlong daan at dalawampu't pito naman mula sa Porac Campus.
Today is also your graduation day. Congratulations! In closing, teaching is for you, my dear graduates. You have hurdled obstacles. You have overcome challenges that despite hostility, disappointment, and pain, you should stood tall and came out victorious.
Ang nanguna sa mga mag-aaral na ito ay si John Ian L. Chincuanco mula sa Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. Nakapanayam si John Ian L. Chincuanco patungkol sa mga naging karanasan at lakbay bago napadpad sa karangalang kanyang tinatamasa ngayon, kasama na ang suporta ng kanyang mga magulang para sa huling hakbang sa pamantasan.
So first po muna sa tagumpay, syempre po bilang isang top student, hindi po siya madali. So having this award po, syempre, uh, ang nag- nagbigay po siya sa akin ng fire to achieve more in life po. Kasi po, throughout my four years in college, um, na-achieve ko po yung um, milestone po na to. So I believe po na wala, hindi po magiging uh, impossible po if um, mag-a-achieve pa po tayo ng more sa life po. And then sa kabiguan naman po, to always come back strong, stronger po every time na may mga hurd- hurdles po tayo sa life. Kasi po, that's life po eh. Well, hindi po tayo magiging um, stronger person as of now if, if hindi po tayo, um, hindi po natin i-hurdle back yung mga problems po natin. Siyempre po, um, may konting pressure po sa future kasi po, lagi po nilang iniisip na kapag top student ka po, na magiging successful ka po agad. And I believe po, hindi po yun totoo since um, lahat naman po, and sabi nga po nila after college, dun pa lang po magsisimula yung life. So, I believe po na magiging isa po siyang motivation for me to do to do better things in life po in the future.
First, first of all po, nagpapasalamat po kami sa taas kasi siya po ang nagiging unang ano po namin nung sa pagiging Panginoon. Tapos pangalawa, kasi talagang deserve po ng anak ko.
Since po elementary hanggang ngayon, talagang ginawa po niya talaga yung best niya. At saka talagang deserve po talaga niya. Kasi talagang ano man ang hirap o ano man ang katayuan namin, kung time na talagang nag-umpisa sa, sa pag-aaral, talagang ginawa niya yung best niya. So talagang proud kami. Lahat kami ng family niya, proud kami. So nagpapasalamat ako sa pagiging ano niya sa pag-aaral. Talagang ginawa niya yung best niya. Yun lang, salamat.
Samantala, muling nagkaroon ng mag-aaral na nagkamit ng summa cum laude pagkatapos ng mahabang panahon sa Bachelor of Science in Accountancy.
Today, we can say that we have finally reached our break-even point. Break-even point, in its business sense, is the point where total revenues equal total expenses. Simply stated, there is no profit and there is no loss, just balance. To our professors and mentors who pushed us beyond what we thought we were capable of, and who did not just teach us lessons from textbooks, but also taught us to believe in our own potential, we warmly give our thanks to you all. Thank you for having an impact on us all. An impact that echoes not just inside the classroom, but also in the next steps we will take.
Samantala, mula sa Porac Campus, ipinahayag ni Deza Jean David ang kanyang mensahe ngayong siya ay nagtapos.
Okay, um, sa apat na taon ng pag-aaral ko sa Porac Campus, sa aking program, ang natutunan ko ay dapat i-enjoy lang talaga yung pagiging bilang isang estudyante. Of course, hindi lang dapat nag-e-enjoy, dapat maging matyaga ka din sa pag-aaral. Congratulations to us! At nakamit na natin yung hinihintay natin, nakagraduate na tayo.
Sa tagal man ng proseso ng seremonya, ang haba ng panahon na ginugol para sa diploma at tagumpay ay walang kapantay sa ligayang nakamit ng mga nagsipagtapos. Para sa tapat at malayang pamamahayag mula sa Pampanga State University at Radyo Eskwela, yaku ing kekayung kayantabe, Vincent Canlas, magbalita.